If you got it, what you asking? Shawty, you know I got that cash. You don't even have to ask, want to. 'Cause I can make it rain on you. 'Cause you know it ain't.
Yan ang trending. Usap-usapan ngayon sa social media ang isang TikTok video nina Jon Gutierrez o kilala sa tawag na King Badger at TikToker na si Yumi Garcia. Kung matatandaan, naging kontrobersyal ang pagsasama ng dalawang ito dahil umano si Yumi Garcia ang dahilan kung bakit nagkahiwalay ang dating mag-asawang Jon Gutierrez at vlogger na si Jelai Andres. Mariing pinabulaanan ni Yumi Garcia na siya ang third party sa hiwalayang Jon Gutierrez at Jelai Andres. Ngunit sa dami nga ng ebidensyang ipinakita ni Jelai Andres noon, tila maraming mga netizens ang naniniwala na totoo ang chismis na ito. Sabay ng paglipas ng mga buwan, nalimutan rin ng mga tao ang isyong ito. Hanggang sa lumabas ang videong ito nina Yumi Garcia at King Badger na nagsasayaw. Ayon sa ilang netizens, ito umano ay isang ebidensya na magpasa hanggang ngayon ay magkasama pa rin ang dalawa. Naipost ang viral TikTok video sa mismong account ni Yumi Garcia na hinuha ng mga netizens, aksidente lang umano ang pagkaka-upload nito dahil ilang minuto lamang matapos i-upload, ito ay mabilis na binura rin. Ayon pa nga sa hula ng mga netizens, sa draft lamang daw umano sana ito i-upload ni Yumi, ngunit nagkamali ito at sa mismong feed ng TikTok account niya na i-upload. Ang nasabing TikTok video ngayon ay mabilis na nag-viral at umaani na ngayon ng samot-saring reaksyon mula sa mga netizens. Bagong-bago lang ito kasi ganito nakataba si King Badger ngayon at hairstyle niya ganyan na ganyan rin. Nakita ko ibang vid ng XB nung birthday ni John. Yung dapat sa private mo ilalagay, napunta sa public tapos minutes na nakalipas, tsaka mo lang napansin na naka-public pala. Literal na time is the ultimate truth teller. New house ni Badger tsaka new dance sa TikTok yan ngayon, tsaka naka-extension si Yumi ngayon. Na-save ko yung vid na yan. In-upload niya yan kahapon, tas binura. Turn off comments bigla si Badger sa FB eh. Lantaran na yarn, na-accident ata na na-upload be. Matapos nga kumalat ang TikTok video na ito, nag-turn off na rin ng comment section si King Badger sa kanyang FB account. Ang paglabas kaya ng TikTok video na ito ni Yumi Garcia at King Badger ay isang patunay ng kanilang relasyon? Kung kayo ang tatanungin mga ka-trendy, anong masasabi niyo ukol dito? Kung kayo po ay may nais sabihin o komento, maaari kayong mag-iwan sa baba. And please hit like and subscribe button para updated ka sa mga trending news tulad nito. Yan ang trending!